Ayan. So, dito kami ngayon sa San Simon, Pampanga. Mag-deliver kami ng products papunta doon sa kabilang ibayo. Ayan. Ginagawa kasing tulay.
Ayan, so magbabangka kami papunta doon sa kabilang ibayo dahil ginagawa yung tulay. And ganito yung trabaho namin kay Personal Collection. Para maging magaling na dealer dito kay Personal Collection, kailangan masipag ka. Kailangan determinado ka at syempre kailangan madiskarte ka. Gagawa ka lagi ng paraan para maibigay mo sa customer mo yung kailangan nila. Tutulungan natin lahat ng mga dealer natin para ma-enjoy din nila at maramdaman nila kung gaano kalaki ang kinikita ng mga dealers dito kay Personal Collection. Dahil ang mission namin dito sa Personal Collection ay para ibahagi ang Great Life para sa bawat pamilya. Kami ang tagahatid ng Great Life para sa bawat pamilya. Kami ang reason kung bakit maraming dealers ang kumikita dito kay Personal Collection dahil sa effort na ginagawa namin. Pero ang lahat ng ito ay napapalitan ng matamis ng ngiti ng bawat dealer namin na natutulungan. At syempre, kumikita sila dito kay P C. Kaya naman tuloy-tuloy ang Great Life dito sa Personal Collection. Kaya kayo ding mga nanonood ng vlog ko, tara na sa P C at magnegosyo.
Tiwala ko, P C katulong ko sa pagtupad ng pangarap ko. Bilib ako, P C kasama ko, maaabot mga pangarap sa P C, naniniwala ko.
Ayan, so papunta na kami sa dealer namin. Hatid na namin yung product niya kasi hindi siya makakatawid doon sa kabila. So deliver muna namin. Ayun, lapit na tayo. Lokal ng San Miguel. Oo. Saka, Wala tayong makita kanto, no? Wala pa naman. May kanto dito. Palabas na highway. Ayan, lalakarin lang namin. Ayan, so dito na kami sa dealer namin. Hello po! <laughs> Maganda.
Ay, sorry. Paliwanag ako. Wag, wag sa ano.
Ayan, kompleto po yan.
Oh, ipaliwanag nyo lahat sa akin.
Wag area po si Galo. Ano, mga bagong gawa ng call sa akin.
Kaway muna po kayo. Hello.
Ito po ma'am, yung
Ano, baka palibre kita sa ano, YouTube. Oo nga, nag-vlog po ako. <laughs>
vlogger po si sir. Ito po yung magiging D I price po siya, ma'am.
Ayun ah.
Magkano lahat?
fifty-one, two four sixty-six po.
Wow.
Ha?
two four sixty-six.
two thousand?
four sixty-six po. Pero sa inyo na po siya.
Ang kita mo dyan, ma'am, nasa one five.
Ang kikitain niyo po dyan pag naubos niya, nasa one five po. Ayan po, ito po ma'am, pag magpa-polish po kayo.
Magkano kasi to?
one hundred thirty-five.
one hundred?
thirty-five, bentahan po dito.
Okay.
Kaway mo na. Ah.
Hmm.
Yun, no? Ah.
Oh.
<laughs>
Ikwan nyo muna sa akin, ha? Paliwanag nyo muna lahat, ha?
Apa. Kaway muna po kayo.
Mm. O, kaway, kaway, kaway lang. Oh.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
Yung one eighty-nine.
one eighty-nine?
Ayan, one eighty-nine po.
Apa.
Yes po.
Ba't ang mahal yata?
Ay, ito yung price niya, ma'am. Yung eight hundred grams na po siya, ma'am.
Ito po yung price ng pang ano, ng customer.
Nasaan ba yung kwan niya? Ito ba yung catalog niya dito?
Ito po yung Magalog. Ayan po. Ito po yung pang customer natin.
Mm-mm. Oo.
Ayan, nakalagay po dito one hundred eighty-nine po.
Mm-mm.
Ayan. Ayan.
Ayan.
Top, top. Ayan.
Magkano yung ito niya? Magkano yung presyo niya? Ito.
one hundred eighty-nine po.
one hundred eighty-nine.
Yes po, one eighty-nine. Ano ba yun? Yan. one hundred eighty-nine po. So, nakuha nyo lang po ito na nasa ano. Magkano ang promo nito, sir?
Magkano?
Nag-ano na po yun, one ten po, one twenty lang po yun, nakuha niyo po yun.
one hundred, one twenty per piece.
one twenty na na rin.
Apo, ibenta nyo po ng one eighty-nine. So, malaki po yung tubo po natin doon. Yan. Ito po, two hundred eighty-five ang bentahan.
Two?
two eighty-five. Yes po.
Umorder ba ako niya? Thank you po. Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, ma'am, bye po. Ma'am, pag may tanong ka naman, tayo na natin.
Thank you po, ma'am.
Ah, ah, sige. Sige, kuya na.
Thank you po.
Ay, ano po kasi. Ito sa akin number, ma'am.
Yan. So, tapos na kami mag-deliver sa isa naming dealer. Ayan.
Bakit ako?
Pabalik na kami sa branch.
Ah, nana
Yan. And then, meron pa kami dadaanan dito isa. I-recruit namin. <laughs> Samantalahin na namin habang naglalakad kami. Ayan.
Hindi kasi ko sa akin.
Malamig naman eh, no? So, okay lang na maglakad para makapag-exercise.
Opo.
So, ganito yung trabaho namin dito sa personal collection. Tiyaga-tiyaga. Ayan. Kapalit naman yan ay uh, malaking uh, kita. Diba? So, ayun. Bali, naghahanap pa kami ng mga ire-register sa personal collection. Yan. So, naghahanap kami ng mga pwedeng tulungan, bigyan ng pagkakakitaan. Ano, na-contact mo na, sir?
Ito, contact niya, sir. Nakita ko ng number.
Ayan.
So ito yung mga hinahanap namin, yung mga nagde-direct selling na. Ayan, like Avon. So yun yung mga hinahanap namin. Ayan, kasi sila yung may mga dealers na din at alam na yung business na to.
Question.
So ayan, upon saturation po, na, na, na-meet namin si Ma'am et Ma'am Melda.
Melda Maglangkay.
Ayun.
Mm, Melda Maglangkay.
<laughs> So dealer din siya ng kabilang direct selling. Ayan po. And dati na rin siyang personal collection.
Sa Avon. Oo.
Na, ayan, nahinto lang.
Kumukuha ko. Kaya lang, nahinto lang ako.
So dito po ang branch natin ma'am sa San Simon, mas malapit na sa inyo. Sa plaza po.
Saan dyan? Init. Init.
Wow, ang ganda naman ng tindahan ni ma'am.
Eh, wala pa nga laman.
<laughs> Lagyan na natin.
Ay, init.
Ito ma'am, lalagyan ng P C.
Oo, oh, pwede rin.
<laughs> Pupunuin natin.
Ay, init. Init.
Ayan yung kanya mga paninda. Ayan. Direct seller talaga si ma'am, oh. Legit direct seller.
Ah, init.
Ayan. So ma'am, kailangan na ng P C nito, oh.
Hindi, ah, doon sa tindahan ng pinapaupa namin, linipat ko yan dahil nag, nag ano, na may nag-upa.
No? Lipat niya po. Manager na manager si ma'am. <laughs>
Ano ba ito? Ano ba? Ay,
Binabasa ko, sige sir. Ako magpo-focus sa landmark. <laughs>
Ayun, oh. So ayan, ginabi na kami sa pagre-recruit. Ayan, so gano'n talaga ang trabaho namin, no? So hanap na hanap ng mga pwedeng gawing dealer ni Personal Collection. Ayan, so pauwi na kami, no? Natapos na namin uh, i-register yung isang uh, na-recruit namin. Napapilat na namin ang form. Ayan, so may pupuntahan pa kaming isa, yung isa naming source out Great Life Executive. So ganun talaga yung uh, trabaho namin dito kay Personal Collection. So maghanap na maghanap ng maraming dealers. Ayan, so thank you for watching. Bye-bye.